Welcome to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa bukid kasi naglinis kami. Dahil kahapon, birthday ng aking bayaw. Gabi na kami umuwi. So, yung mga hugasin iniwanan na namin. Kaya naglinis kami ng aking kapatid. Asa na nga, ayun ang aking kapatid. Nagtitimpla ng kape. Ayan o.
Ayun yung nagkakape doon.
Oh.
Hello!
Nagtitimpla siya ng kape. Tapos, si Ate Tina naman, at saka si Kuya Narding, nanghuli sila ng manok ng kapitbahay.
Gaga.
Kasi, <laughs> utos naman din ng kapitbahay ni Ate Roslyn.
Pampalakas daw.
Ito, ang dami kong hinugasan. Inuulit ko yung hinugasan. Ayan. Binilad namin para hindi siya amagin. Tapos, eto si Ate Tina.
Ayan, nagkaano na ng...
Dahil yung mga papaya, maraming bagsak. Dahil natumba, ito na yung pinakita ko dati sa inyo. So, ayan siya.
Meron akong apat na, ah, limang ano sa San Juan.
Nag, ano siya ng papaya, nag
Limang baboy, one ninety.
Ere ng kape, kuya!
balat, ilalagay namin
Wala na.
Menards!
dito.
Ere na.
Ito ay bigay ng kapitbahay namin.
Dito lang sa Ternate.
Ito po yung mga hinugasan ko. Marami po. Ayan po siya. Hindi pa nabibilad.
Ayaw na.
Yan.
Kung ano, tingnan mo kung nasaan kape mo.
Tapos ayan si Kuya Narding. Ayan po.
O yan, asan yung tasa?
Siya po yung nanghuli ng manok. Ay, may ebidensya po. Ito na po yung nahuli niya. Ayan po.
Patay na.
Pinatay na nila. Ito po. Nandito kami ngayon sa bukid. Kasi maraming kalat.
Ay, tinapay mo, ayun, tinapay.
Sobra pong daming kalat. Ayun po yung mga tanim ko ay napapakinabangan na namin dati. Ito po ay dati hindi napapakinabangan pa ngayon. Napapakinabangan na siya, guys. Ito ang kalamansi, may bulaklak na. Ito po ay pinatabas na kay Ate Tina dahil po ang nagtabas, pinatabas na kay Ate Tina, I mean, kasi hindi ko na po natatabasan dahil maputik. Tapos po yung papaya po na dati pong maraming bunga, malalaki, eh malakas po yung bagyo nung isang araw. So, natumba siya. Kinuha na ng mga nagpupunta dito. Yung kamunting kahoy namin, oh, guys, oh. Natumba po yung iba. Tapos yung mga mais po. Ito po yung papaya po. Wala na pong kumukuha. Ayan, guys, oh. Natumba na po siya.
Iaachara po sana yan. E buti na lang po ito ay itong malalaki. Itong malalaki, papakita ko sa inyo guys ha. Buti na lang po itong malalaki na. Ayan po. Ay tinukuran ni Kuya Bini. Ito po. Tapos po, ayan po. May mga hinog na nga pong papaya. So, hindi na po namin nakukuha dahil ano na po siya, ah, walang nagbibitbit. Ang dami pa po dun sa kubo. Nasa balde pa po. Tas yung kamunting kahoy po, ayan po, natumba po yung iba. Yung mga tanim namin kamunting kahoy. Sabi ni Kuya Bini, hindi na daw po yan pwede. So, ayan po. Kaya pinalinis namin kay Ate Tina. Dahil mas medyo masukal na dahil laging maputik. Sayang po yung mga papaya guys. Tapos yung mga siling ano namin, labuyo. Yung mga ito, mga tanim mo. Tapos ito po yung tanim kong tubo. Medyo mataas na siya. Tapos yung iba po naming tanim na sitaw. Saka upo ay lagi po namin nahaharbisan ng sitaw. Lagi po maraming bunga. Ayun na po. Oh. Andito po yung sitaw namin. Kahit ganito lang po yung sitaw namin, ay lagi po maraming may bunga. Tapos yung upo po namin, ito po, tinatawag ako ng aking kaibigan, Pipay daw, si Joyce. Yung sitaw namin, ayan, may napitas na po yung bayaw ko, ayan po. Tapos po, may upo na kaming pinitas. Ito po yung upo namin, no. Aray, ang daming langgam. Ano yan, Joyce? Ayan po. Ay, papakita ko po sa inyo yung sitaw. Kapatid! Joyce, halika! Bakit?
Iyo ba yung ano? Iyo ba yung speaker?
Oo, bakit?
Hiramin ko sana muna.
Saan ka pupunta? Ah, sige, naka-charge naman. Ano, dito siya yung kaibigan ko dito sa bukid, si Joyce. Maganda, di ba, mga friends, oh. Mag, hiramin daw niya yung speaker, magpapatugtog daw siya.
Pera mo ka.
Oo. Basta i-charge mo, ah.
Akala ko kung kanino eh. Um, naka-charge habang ginagamit.
Oo. Oo. Andito, guys, yung pinitas namin na sitaw. Ay. Ito po. Ito, guys, oh. Pinitas namin yan dyan sa likod bahay at saka upo. Tapos, yung saba kasi natumba rin, guys. Ito, tiniba na ni Kuya. Ayan po. Ayan po.
So, ito muna tayo guys ha. Maghimulmul tayo mamaya ng manok. Ito na po natin yung tinolang manok. Ayan po siya. Pagkatapos ko pong lutuin to ay maliligo na ako. Kasi may dumating pang bisita yung kapatid ko. Kaya ito, dami na naman hugasan, no? Yan, dami na naman hugasan namin. Tinatamad na po ako. Ayan ho. Dami na naman ligpitin. Tatapusin ko lang tong magluto yung tinolang manok, tas maliligo na tayo. Ito na po, naka-prepared na yung papaya. Tapos, tinimplahan ko na asin lang po at saka konting bitchin. Lutong ano po, uh, bukid. So guys, maliligo muna ako. Bye.
A few minutes later.
Welcome back again. Kakain na kami. Ito na po yung tinolang manok. Naluto na. Ito po. Ayan. Kanin po namin. Ayan po si Ate Midi. Maganda.
Alin yung isda pulutan?
Ayan.
Ay,
Yes.
may tuyo na yan.
Ngayon pa lang po kami kakain, one thirty na. Naligo pa kasi ako.
Tinola. Wala po yung may-ari ng manok kasi siguro busog. Pinatawag na po namin. Ako ay manok lang ang ulam ko. Native chicken. Yung ako nga Tina. Ayan. Mataba yung manok natin, no? Ayan, kakain na kami. Tapos may dessert pa kami yung cake na natira kahapon. Nandun pa sa cooler kasi wala kaming ref. Kaya, cooler. Diyan na lang tayo, kapatid. Sumalo ka na ng ulam mo.
Lupon!
Nice.
Mm, sarap.
Asa na kaya may-ari ng manok na to?
Native, ayaw daw. Baka ayaw na kumain kasi Ate Roslyn?
Ako, nandyan.
Kain muna tayo guys. Kain muna kami. Bye muna. Bye-bye.
Na. Ayan. Dito kami sa maliit na kubo. Ayan.
Ayan, hindi na ta na.
Kasi maulan dito. Dito kami nagluluto.
Nakuha ko ba yung alanganin yan?
May lutuan din doon.
Isama mo na yung kutsa mo maliit.
Ayan. Dito, gat, panggatong ang ginagamit namin.
Ayan, ano ba ito?
Tapos, doon naman, may ano kami, kalan, single burner.
Ba't dito itinapon yung tinik? Ate Mary, yung pinagtanggalan niya.
Ah, yung tuwalya, nabasa! Yung tsinelas ko! <laughs> Yung tsinelas ko nabasa. Ayan. Nabasa yung tsinelas ko. Oops! Naulan. Yan guys, naulan. Ah, ah, ah. Naulan na na yung tuwalya namin. Dito kami, guys, na mga kapipay natulog. Natulog, I mean. <laughs> Sorry mga kapipay, nagkamali na ako. Ah, dito pala kami naligo ng aking kapatid, kaya may dala kaming tuwalya. Kasi maaga kami pumunta. nine thirty. nine thirty A M pumunta na kami dito dahil naglinis kami. Ito po yung nilinisan namin. Yan. Mga plato. Yung mga kaldero po, nandun na sa kabilang kubo. Kahapon, dito po ako nagluto sa kalan. Kasi, ito po, dito po ako nagluto kahapon ng pritong manok, mga kapipay. Kasi, para mabilis. Ito po, meron pong kwarto dito. Ito po yung kwarto. Pero, ang laman po ng kwarto ay mga gamit. Yan po. Yan. Ito po, yung bintana. Bintana. Yan. Tapos, ito po ay mga chichirya to. Paninda ng ate ko. Ayan o. Paninda niya po yan. Kasi meron pong mga kapitbahay dito na bumibili ng mga chichirya. Tsaka soft drinks. Kaya nagdadala po yung kapatid ko ng kanyang paninda. Yan po. Tapos pag umuwi kami, iniiwanan na namin dyan sa kwarto kasi nakasarado naman po tong isang kubo. Ito po yung C R, guys. Tingnan nyo po. <laughs> Ang flower vase po namin ay ito po. Yung haligi po kasi niya, nagkakaroon siya ng dahon. Yan po. Kasi nga po, bahay kubo. Kaya yung haligi, nagkaroon ng dahon yung kahoy. Yan. Sa Titina, sumilong. At nagyoyosi dahil kakatapos lang namin kumain. Umambon po kasi kaya nabasa ako. Tinanggal ko yung aking tsinelas. Tapos si Mami Mids, si Mami Mids naman ay nandoon sa kabilang kubo.
Kitang-kita na cellphone mo ang ano mo.
Sa kila Ate Ami, kila Kuya Narding. Yan po. Doon po kami minsan naka, nagtatambay. Si Mami Mids, ako, si Joyce, si Sherry Ann, si Ate Roslyn, si Ate Nora.
Kuya Benny, sayawan mo nga din.
Wala lang, kwentuhan lang.
Bisaya na alam.
Si Nanay.
Stationery dan. Ay.
So guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.
Ay, stationery dan. Sige.
Bye!